Bansang Punan? Parang hindi ko pa yata ito alam at narinig. Ano nga ba ang Punan? Ako nga pala si Sareld Andre Tayoto mula sa ikapitong baitang Pangkat Edison. Halina at samahan niyo akong alamin kung ano ang Punan at ang mga kabihasnan nito. Ang kabihasnang Punan ay isa sa mga unang sibilisasyon sa Timog Silangang Asya na umusbong mula noong ikaunang siglo hanggang ika-6 na siglo. Common Era o karaniwang panahon. Ang mga pangunahing relihiyon sa Punan ay Hinduismo at Budismo. Ang pamahalaan naman nila ay tinatawag na Mandala Kingdom. Ang wikang kanilang ginagamit ay Proto-Khmer at Sanskrit. Ang Punan ay isa sa makapangyarihang kaharian na matatagpuan sa rehiyon na ngayon ay bahagi ng mga bansa sa Cambodia, Vietnam, at Thailand. Ang pangunahing sentro ng Punan ay nasa paligid ng lugar na tinatawag na OCEO na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Vietnam. Halina, pag-usapan ang kabihasnang Punan. Una, kalakalan. Ang Punan ay kilala sa kanyang mahalagang papel sa kalakalan sa rehiyon. Dahil sa kanyang estratehikong lokasyon, naging mahalagang sentro ito ng kalakalan sa pagitan ng India, China at iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya. Sinasalalim ng kanilang mga kalakal at produkto ang mataas na antas ng pakikipag-ugnayan sa ibang mga kultura. Pangalawa, kultura. Ang Punan ay mayamang kultura na naapektuhan ng mga impluwensya mula sa India, China at iba pang mga kalapit na rehiyon. Ang kanilang sining, arkitektura at relihiyon ay may halong lokal at banyagang elemento. Halimbawa, ang mga templo at eskultura sa Punan ay nagpapakita ng impluwensya ng Hinduismo at Budismo. Pangatlo, politikal at struktura. Ang Punan ay pinamumunuan ng isang hari o dinastiya at ang kanilang pamahalaan ay maaring may kasamang mga opisyal at aristokrasya. Ang kanilang organisasyon sa lipunan ay nagpapakita ng mataas na antas ng sentralisadong pamamahala. Pang-apat, arkitektura at teknolohiya. Ang Punan ay nagkaroon ng advanced na arkitektura na may mga pook, imbakan, templo at iba pang estruktura na nagpapakita ng kanilang teknolohikal na kaalaman. Ang mga excavation sa OCEO ay nagbigay ng mahalagang piraso ng impormasyon tungkol sa kanilang pamumuhay at mga kasanayan. Ang kaharian ng Punan ay unti-unting nawala sa kaharian ng Chenla noong ika-6 na siglo. Ngunit ang kanilang pamana ay mananatiling mahalaga sa pag-aaral ng kasaysayan ng Timog Silangang Asya. Muli, ako si Sareld Andre Tayoto mula sa ikapitong baitang Pangkat Edison. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!